Lumantad na ang young actress ng ABS-CBN na si Gillian Vicencio matapos siyang madawit sa issue ng hiwalayan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Nagsalita na siya sa isang interview for the first time at inilahad ang kanyang side of the story. Matatandaang isa si Gillian sa mga babaeng inililink na naging other woman di umano ni Daniel. Isa rin siya sa mga artistang in-unfollow ni Kathryn noon. Unang nakilala ni Gillian Vicencio si Daniel Padilla sa set ng teleserye nila ni Kathryn na Too Good To Be True 2 years ago na ang nakakalipas noong 2022. Supporting cast si Gillian sa nasabing serye. Matatandaan ding uso pa ang locked-in taping noon sa showbiz dahil sa COVID-19. At ayon nga sa kumalat na balita kamakailan, doon daw nagkaroon ng relasyon sina Daniel Padilla at Gillian Vicencio na nabuking naman di umano ni Kathryn Bernardo. Pero ayon sa pahayag ngayon ni Gillian, hindi daw sila nagkaroon ng anumang relasyon ni Daniel Padilla. Hindi niya din daw alam kung bakit siya nadawit sa breakup nito ni Kathryn. Hindi ko rin po alam. Nag-message na po ako sa kanya regarding dun sa nangyari at hindi pa po kasi kami nagkikita ulit ng personal. Siguro kaya siya hindi siya nag-reply. Alam niyo po yun, may pinagdadaanan siguro, so okay lang naman po yun. Oo naman po kasi nagsama kami sa taping, so nagkaroon din po kami ng bonding lahat. Narito ang kanyang naging statement. Nagulat po ako sa mga nangyari. Parang first time ko pong magkaroon ng ganong issue or something. So parang ganun pala yon. Ganun pala yung mga nangyayari sa showbiz. Hindi maiiwasan na makaramdam ka ng trauma. Hindi ko na matandaan yung pinakamasakit na comment kasi marami po. Siyempre, maapektuhan ka naman talaga. Hindi maganda ang mga sinasabi dahil sa family and friends ko na hindi ako iniwan kaya medyo okay-okay naman po ako ngayon. I cannot control the minds of other people. At least I know myself and my truth. Thank you Lord kasi mayroong blessings na dumarating. Meron akong tinitape na series na What's Wrong with Secretary Kim and the shoot na movie with Joem Bascon and other magagaling na indie artists. Bagamat nagbigay na nga ng pahayag si Gillian Vicencio, syempre hindi naman naniwala ang ilang netizen sa naging statement niya. Sino ba naman daw ang third party na umamin? Especially since papausbong pa lang ang career niya. If umamin daw siya, syempre wala na agad siyang showbiz career. Pero dinepensahan naman din siya ng ilang netizens kung bakit siya nadawit sa hiwalayan ng kathniel. Makikita naman daw sa mukha nito na talagang mukhang inosente at walang malay. At isa pa, 6 years younger daw siya kay DJ kaya malabo umanong patulan siya nito. Isa lamang si Gillian Vicencio sa mga babaeng tinuturong naging third party sa relasyon nina Kathryn at Daniel. So far wala pang na-confirmed ni isa at lahat ng nalilink kay DJ ay nananatiling mga rumors lang. Malabong pangalanan ni Kathryn ang lahat ng babaeng ito dahil hindi yon yung personality niya kahit siya na yung naagrabyado. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.